Good evening guys. Ito, papakilala ko sa inyo yung mga tanim naming halaman dito sa likod bahay. Binibenta din namin to.
Hindi naman, ano ko ba?
Pero pag nag-subscribe kayo, bibigay lang namin.
<laughs>
<laughs>
Huwag mo kunan dito sa taas, Toto.
Ay, sorry.
Naka-ready niya, Toto.
Nagbibideo na, start na.
Sige, Toto.
Ito yung heart.
Ay! Ako, Toto, nang kita, Toto.
Kasi korteng puso siya.
Sige, dyan ka, Toto. Hello, guys! Dito po kami, guys, sa likod bahay. Oh. Mahaba tong likod namin, guys. Ay, ito guys, yung harap, oh. Hanggang doon, guys, sa pader. Ay, Bunso! Shout out ka.
Shout out guys.
<laughs> Pasensya na, guys, hindi malinis kasi bago lang kami rito.
Sana nasa mabuti kayong kalalagayan.
Saka yung iba namin gamit, guys, tinambak lang dito sa likod. Bali yun, guys, ang aming bahay, oh. Extension lang yan, guys, na trapal. Dalawang kwarto lang yan, guys, sa loob. Ito pa, guys, yung aming tanim, oh. Parang gubat din dito, guys, sa likod. Ay, tanim ako, guys, na alokbate. Ang ganda, oh. Bunso! Diyan ka, Bunso. Ayan, si Bunso. Laing kasama hanggang...
Ito yung heart. Heart
Ano yan? Heart lift.
lip.
<laughs> Korting heart yung ano niya, guys.
Kasi korte siya ang puso. Korteng heart.
Galing pa yan, guys, sa Maynila. Dinala ko rito. Bunso, ang ganda ng buhok ni Bunso. Parang santo. Ayan.
Kinulayan ko sana hindi magtampo.
Ah, ito pa, guys, yung iba, oh. Ayan. Oh, ito na, guys, yung pader namin. May Indian mango kami dalawa, guys, sa loob. May bunga na, guys, oh. Kunan ko, guys, oh. Ayan, guys, oh. Oh. Kita nyo, guys, yung bunga. Malabo. Against the light, no? Pero may bunga na siya, guys, oh. Dalawa yan, guys. Parang gubat din dito, guys, sa likod namin. Pwede pa yan, guys, mag-extend kasi likod na yan. Kung gusto ko, pwedeng buksan yung pader. Kasi mahaba pa ron, guys, sa labas. Ay kaso baka di ko na maasikaso, guys. Oh, Indian mango rin, guys, yung sa labas. Ito santol. Langka. Ito, guys, may giant potos, Bunso. Dito. Ito, guys, ang ganda ng giant potos, oh. Bunso, oh.
Ito.
Oh. Ang ganda ng dahon, guys, no?
Malaki na siya.
<laughs> Saan, Bunso?
Halimaw na siya.
Halimaw, naging monster. Potos, guys, na giant. O, tamo, guys, ang ganda, oh, sa picture. Di ba, guys?
Pwede siyang gawing payong.
Pwede gawing payong, Bunso. Ito pa, guys.
Umbrella.
Ito, guys, yung alokbate, ang ganda. At least may gulay ako, guys. Oh, di ba, guys, ang tataba, oh. Hindi na gaanong napabayaan ko, guys, ng two months. Kaya medyo nagbago rin yung tubo. Pero mataba pa rin, guys. Ah, ito, guys, sa baba is talinom.
Yung talinom guys, o pakas ba yun guys sa atin? Iba yata ang talinom, iba yung pakas. Bunso! Yan pa guys, yung aming halaman sa likod. Bahay. Kinunan ko lang guys kasi ida-download ko para makita nyo yung likod bahay namin. Pader na yan guys. Oh. Ayan pa guys yung Monstera. Monstera ba to, bunso?
Monstera yan.
Maliit lang dati to guys. Tignan mo guys, oh. Halimaw na rin. Umakyat siya guys sa santol.
Na parang silong.
Santol guys. Oh, ang lalaki guys ng dahon, oh. Ayun. Kasi guys, pag kumapit siya sa puno, tumataba siya. Diba? Gumaganda yung kinakapitan ng ugat. Ayan. Binili ko pa yan guys. Di ko na matandaan kung magkano. Maliit lang yan. Pero mabilis lumaki. Ayan guys, ang gaganda guys, oh. O baka maganda lang tingnan guys sa picture. <laughs> Ang ganda guys no ng kulay sa picture. Oh, si Bunso, ang ganda din ng kulay ng buhok.
Oh. Hello. Shout out.
<laughs> Oo. Ayan guys, oh. Ang ganda ng giant guys. Umakyat siya sa langka. Oh. Diba guys, ang ganda? Ayan. Ah. Hindi ko na guys pakakahabaan kasi pag sobrang haba, ayaw tanggapin ni YouTube. Dapat five minutes lang. Ilang minutes na to, Bunso?
Ilang minutes na yan? four minutes thirty-three seconds and counting and running.
four minutes. Ay, kahit five minutes lang. Oo. Ito pa guys, meron din akong ano, Philodendron to guys eh. Yung Green Orlando. Tinanim ko dito guys. Ang lago na guys, oh. Oh, Green Orlando.
Ayun yung binili mo nung birthday mo. Yung twenty ten, oh, regalo ni Kuya Rapi yan.
Ay, nung birthday ko nga pala, bumili, binili namin to guys sa Cartimar.
eight hundred.
eight hundred ang puno nito guys. Pero may nabenta na ako guys dito sa Maynila.
Sa puno.
Kasi pag pinutol mo siya, minsan kasi guys, pag nakikita noon ng iba, tutuwa sila. May bumibili guys. Yung nabin, may nabenta ko guys, three hundred.
<laughs>
Pero ngayon guys, bihira na kasi ang bumibili. Kasi nagsawa din yung tao.
Ganda yan.
Ito guys, oh, may pinakit akong ano rito, oh. Marbles. Oh guys, ang ganda. Di ba guys? Oh. Ayan, may kahalo siyang potos. Ayun guys, may marbles din. Umakyat din siya sa Indian Mango. Ayan, marbles siya guys, yung may design yung dahon. Saka ito guys, umaakyat din to eh. Kasi umaakyat din klase ito ng Philodendron. Green Orlando. Yung iba kasi guys na pelos, hindi umaakyat. Bunso, may ano yung padera, may salamin yan, may bubog.
Malambot.
Hindi, may bubog yung taas. Baka mabubog ka. Ayun guys, nagtayo na yun guys sa likod kasi nasa gilid din sila yung bahay nila. Umextend siya. Kaya ito guys, kung gusto ko i-extend sa likod, pwede naman. Eh, hindi ko na guys maasikaso kasi dito naman sa loob, pwede ako maglagay kung gusto ko. Puro puno riyan guys sa likod. May mga kawayan pa guys. Parang probinsya rin kaya medyo fresh ang hangin dito. Bunso, ilang minutes na?
Patingin, check up. Check upin ko.
Ay parang six minutes na.
Check up.
<laughs> Ah.
six minutes and twenty-two.
Six minutes na.
Hanggang ten lang.
Yan. Kunan mo ako, bunsong, konti. Magpapaalam na ako. Guys!
Sorry.
Magpapaalam na kami. O nga pala guys, sa reaksyon kung mali yung minsan pagkakatype ko nung salamat, nagiging salamay. Kasi guys, mabilisan, ang dami kong sinasagot na reaksyon. Yung iba baka hindi ko nasasagot. Doon sa Reels guys, kasi yung Reels,
Natatypo error.
mini-message ako guys, nasagutin ko yung mga nagre-reaction para naman at least, para napapahalagahan din sila. Tama rin naman guys. Oo. Kaya nagulat ako guys, biglang dami yung followers ko. <laughs> Followers talaga, ano? Siyempre sasagutin ko minsan guys, sa isang araw, maabot yung mahigit sandaan. Siyempre pag sinagot ko yan, mabilisan. Tapos minsan guys, nagko-comment din ako sa ibang vlogger, nagre-reaction din ako para matuwa din sila. Parang tulungan lang naman, di ba guys? Di ba yung kaibigan ko nagre-reels? Dinadalaw ko rin siya. Sinasabi ko na ang gandang lalaki, kahit magandang lalaki nga. <laughs> Eh, natural lang naman guys. Purihin mo siya kasi yung gandang lalaki guys, yung ganda ng tao, nasa tumitingin yan eh. Saka pag nilikha ka ni Lord, walang nilikha si Lord na pangit.
<laughs> Amen.
Amen? Totoo. Kaya lahat tayo, magagandang lalaki at magagandang babae. Kung yung halaman niya guys, maganda eh, di ba? Eh, yung tao pa kaya. Ayun guys, ano? Pasensya na po sa mali minsang pagta-type ko, sasagot ko. Kasi guys, medyo maano rin yung mata ko. Minsan yung katabi na pipindot guys na litra, siyempre mabilisan, hindi ko na ini-edit yon kasi trabaho pa pag binalikan.
<laughs> Oo, laki kasi daliri mo.
Sisend ko na guys kahit may konting mali yung spelling. <laughs> Okay guys, bye-bye na. Bunso, ako na magpapatay bunso. Bye-bye ka na.
Bye-bye guys.
Bye-bye guys.
Thanks for watching.
Ayan, pasensya na kayo sa ida-download namin ito guys.
Please subscribe.
Sana guys magustuhan nyo yung mga halaman. Balikan ko guys yung napakagandang photos. Giant. Dito minsan ako guys, kumuha nung tinatanim ko sa labas. Medyo madilim na guys, pero mukhang maliwanag pa naman yung picture. Ayan. Ang ganda guys, giant. Okay guys, bye-bye na. Bunso. Kana magpatay bunso, bye-bye na.
Bye-bye.
Patayin ko na bunso ah.
From Tito.
Bye-bye.